Hi mga mahal, ang ating topic ngayon ay tinatanong ni Ervin. Ang tanong niya ay, ano ang pakiramdam ng isang babae kapag halimbawang nangangagat na ito at nangangalmot na? So yan ang ating pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang aking sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So ano nga ba ang nararamdaman ng isang babae kapag halimbawang ganito na, nangangagat na at nangangalmot na? Ang sagot ko dyan ay malapit na siya doon sa kanyang hangganan. Yung bang gusto niyang idiin mo pa, gusto niyang isagad mo pa, gusto niyang ikayod mo pa kasi nararamdaman niyang nasasagi mo yung pinaka nakakiliti niya doon sa kanyang kaloob-looban. Kaya kapag ka halimbawang ganito na ang isang babae, dapat wag mong aalisin doon sa nakakayod mo na yon kasi siguradong andun yung pinaka nakakiliti niya at doon siya malalabasan. Kaya nangangagat na ang isang babae o kaya nangangalmot na kasi nandun na siya, malapit na siya at sarap na sarap siya sa ginagawa mo sa kanya. So sana sagot ko ng tama ngayon tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.